Hi guys! It's me again, Shine. So for today's video ay tuturo ko sa inyo yung mga tips at yung mga nangyari nung kumuha ako ng assessment, which is Caregiving NC II. At kung interesado ka, huwag mo kalimutang mag-like and subscribe kapag bago ka pa lang sa channel ko para ma-update ka sa mga bagong videos na gagawin ko. So, without further ado, let's go! So, yung una kong ipapakita sa inyo is yung ginawa ko ng morning kasi before 8, dapat nandun na kami sa assessment center.
Good morning, everyone. It's already 4 a.m. in the morning. And ligo na ako kasi today is our assessment day. So, good luck sa lahat ng
So, after kong kumain and nagbihis na rin ako, and don't forget your BP apparatus. And of course, don't forget to wear face mask kasi kapag nag-ERCPR kayo, gagamit pa rin po ng face mask. I don't know why, pero yun yung protocol ng school. And then, ready na ako para umalis.
Already 6 a.m. Pero, ano, 6 a.m. na dito. Ako dahil kay malate ako. Ay nako. Good luck.
Talaga malilate ako kasi almost magsi 7:30 AM na nung nakarating ako sa school. Pero luckily, nakarating tayo sa tamang oras. Ko sinabing dapat early pa, nandun na kayo kasi meron pa po tayong orientation at yung mind natin is nakaset na dun sa ating assessment. Wala na kayong ibang iisipin kundi focus tayo sa assessment. So, sa orientation, dun sasabihin yung mga gagawin natin. Nagtataka kayo kung ano yung perform namin ng assessment. Sa part 1, dun yung provide care and support to infant. So, ano yun? Yun yung nag-sterilization before preparation of milk, yung burping of baby, proper feeding of baby, bathing, ERCPR. So, sa part 2 naman, nandun yung sa patient with special needs and elderly. So, ano ba yung nagawa natin doon? Shaving. Yan. Yung mustache po ah. Hindi yung iniisip nyo. Then, cleansing bed bath.
And of course, yung bed making natin with occupied or with patient. Perineal care and wheelchair to bed, bed to wheelchair. And huwag niyo rin kakalimutan yung ERCPR. Pagkatapos, meron din pala kaming housekeeping. Yun yung part 3, kung saan paglilinisin kayo ng buong assessment center. Pero, pagtutulungan niyo naman yun kasi meron kayong number. So, sa case kasi namin, 10 kami. So, bali, tinatawag lang yung gagawin mo na. Pero dapat aware ka rin at dapat may presence of mind nga, sabi ko. Kasi habang nagpe-perform tayo, tinatanong tayo ng assessor. Like, example sa akin, tinanong niya ako, what is 1:2 when preparation of milk? So, ibig sabihin nun is 1 ounce is equals to 2 scoop of milk. Yun. And wag nyo rin po palang kalimutan, yung sa baby is ERCPR ay meron silang choking. So, what is choking? So, dapat magbibigay tayo ng 5 back slaps dun sa baby or infant. And then, merong 5 din na chest thrust. Yun yung unang gagawin. Or before, kapag sinabi na nung assessor na the baby is choking. So, sa elderly naman, yung gagawin natin is, first, magsi-shave tayo. Shaving the patient. Cleansing bed bath. And, of course, bed making with occupied or merong patient. And wag din natin kalimutan yung perineal care. And meron din po pala tayong bed to wheelchair and wheelchair to bed. So, meron din pong ERCPR dun sa adult. So, kapag na-perform nyo na lahat, meron na tayong feedbacking kung saan one-on-one kayo nung assessor. So, yung sa case ko, tinanong ako, when do you stop CPR? So, dapat alam nyo po yun kasi, di ba yung stop sa CPR, meaning nun is S, spontaneously signs of breathing and circulation. T, turn over to professional provider. O, operator is exhausted. P, physician assumes responsibility. And S, Scene become unsafe. So, yun yung ibig sabihin nun. And of course, meron din siyang tinanong about sa food na ibibigay natin sa children or toddler. So, which is the grow, glow, go. So, sa go, tatanungin ka lang naman ng isang example. Yan ang halimbawa ng mga rice natin, or grains, mga ganon, cereals. And sa glow, ito yung ating fruits and vegetables. Halimbawa, yung mga strawberry, broccoli, ganon. Tapos, sa atin namang grow, ito yung mga meat na kinakain natin. So, yun. So, after nun, sasabihin na kung nakapasa ka ba o hindi. So, bibigyan kayo ng cards. O, ipapakita ko yung sample dito. Mabilis lang. And dun mo malalaman kung competent ka ba o hindi. And yes, kapag incompetent ka o hindi nagustuhan or hindi ka nakapasa sa assessment, pwede kang mag-apply 24 hours after ng assessment nyo. Yes, and magbabayad ka rin naman. Depende sa facility or kung saan ka kukuha ng assessment.
Tapos lang namin yung assessment and malungkot na balita kasi nakapasa tayo! Sa wakas, kukuha na lang tayo ng update ko kayo kapag kukuha na ako ng certificate. Stay tuned!
So, I hope naman na-learn po kayo sa video ito. If you do, please don't forget to like and subscribe and share this video. And good luck po sa kukuha ng assessment. And comment down kung ano po yung mga questions nyo kasi sasagutin ko yan as long as kaya ko. And huwag niyong kakalimutan na kung kaya ng iba, ay kaya mo rin. Good luck! Stay safe and God bless.